So magandang magandang araw sa atin mga idol. Magandang araw sa ating lahat, lalo na sa ating mga kababayang OFW ng mga idol na. So hawakan ko lang tong yung mic ko mga idol ha. Meron lang akong gustong linawin sa inyo mga idol. Marami din kasi nagtatanong sa akin. Ganito ang unang tanong nila no mga idol. Kung magkano daw ang sahod sa isang vlogger. Yun po ang karamihan tanong sa aking mga kakilala, sa aking mga suki, sa mga followers, sa mga star senders, sa mga kamag-anak, sa mga kahit sino no mga idol no. Magkano daw po ang sahod sa isang vlogger? So, number 1 na tanong no mga idol. Sagutin natin maya-maya. Pangalawang tanong no mga idol. Nag-vlog ka na pala ngayon. So, nagba-vlog ka na pala ngayon. So, yan po ang pangalawang tanong no mga idol no, na sasagutin natin. Pangatlo, mga idol, mayaman ka na daw ngayon. <laughs> Natatawa lang ako no mga idol no. So thank you din no na naitanong niyo yan sa akin. So, unang katanungan no mga idol, sasagutin ko. Tatlong, anyway no mga idol, tatlong tanong lang naman yun no. Hindi na tayo magpapahirapan pa yung ano natin, yung tanong nila. So, ang unang tanong, magkano ba ang sahod sa isang vlogger? So, ganito po yan no mga idol. Kuta-kuta po kasi yan no mga idol, no quota system. Si Facebook, si Reels, si YouTube. So, bibigyan ko kayo ng idea or parang ano ba, clue kung magkano ba ang sahod sa isang vlogger. Tulad sa amin no mga idol no, na hindi naman siya kasikatan at saka hindi famous. So mga ano lang yung mga views, mga thousand, mga ganun. Di tulad naman sa iba na mga famous siya. Sa iba sila, tulad nila ni Toni Fowler, nila ni Boy Tapang, nila Raffy Tulfo no mga idol. Ganun po 'yun. Ang sahod sa isang ano, sa isang normal na vlogger o small content creator kung tawagin no mga idol no. So quota system po sa YouTube, may quota system po no mga idol no. Ang ganito po ang sahod namin. Pag ma-reach mo yung $100 sa isang buwan, magkakasahod ka ng $100. So times 50 no mga idol no. Hindi 5,000 yun sa small content creator. Yun po yung quota system sa sahuran sa mga vlogger, sa mga maliliit tulad namin, tulad ko. Kung ma-reach mo yung $100 sa loob ng 5 buwan, no mga idol no, bigyan ko kayo ng clue. Sa 5 buwan, $100 lang yung revenue mo mga idol. 5,000. So 5,000 no, times na lang natin sa 50, 5,000 ang after 5 months mo. So nagkaroon kayo ng idea no mga idol no. Malinaw na malinaw nagkaroon po kayo ng idea. So karamihan din kasi sa mga big time, sa mga sikat tulad nila Rosmar, nila ni Boy Tapang, nila Raffy Tulfo, ng mga vlogger, ng mga sikat. So yung $100, hindi lang $100 yung revenue nila, no, mga idol. Maano lang yan ng mga $10,000. So i-convert nyo na lang yun, no, mga idol, no. $500. So within isang buwan yan. Yun ang pinaka maano sa kanila. Easy-easy lang nila kunin yan. So tulad sa amin ng mga small content creator na hindi mga sikat. So ganun lang po ang sahuran dyan. Ganun din po sa Facebook, no, mga idol. Meron din yang quota system. So tulad ng ano, sa stars, sa stars. So sa Reels kasi sasahod ka sa stars, sasahod ka din sa ads. Ads on Reel kung tawagin, no, mga idol, no. Sa stars naman, bago mo ma-claim ang sahod mo sa stars, bigyan ko yan ng clue, mga idol. 10,000 stars equivalent to $100. So ganun po yan, no, mga idol, no. Correct me if I'm wrong, mga idol. So ganun po yan ang sahuran dyan. Oh, ngayon nagkakaroon na kayo ng clue, no, mga idol, no. So napaisip kayo, mahirap din pala. Mahirap din pala maging isang vlogger, no, mga idol, no. So as in, mahirap talaga. Napakahirap. Parang ang dumaan sa butas ng karayom, no, mga idol, no, ang pagiging isang vlogger. So malinaw na malinaw na nasagot ko ang katanungan ninyo, no, mga idol. Na ang sinasahod namin sa isang buwan, pag makakuta kami ng $100 per month, so 5,000 yun times 50. Kung 50 yung palitan. So, babawasan pa doon yung tax, mga idol, ha. Bawasan pa doon. Yun. So, hindi ko na ulitin yun, mga idol. Eh, huwag nyo lang lituhin yung sarili ninyo. Huwag nyo na lang anuhin yung sarili ninyo na hindi po lahat ng vlogger <laughs> yung mayaman. <laughs> Pangalawang tanong, no, mga idol, no. Vlogger ka na pala ngayon, kuya. Nagba-vlog ka na pala ngayon. So actually, no, mga idol, no. Sa totoo lang, matagal na po ako nagba-vlog. Nauna pa ako kay Boy Tapang, kina Whamos. Nauna pa po ako sa kanila, no, mga idol, no. Kaso sila, gumagawa kasi sila ng content na mga exotic content na mga sikat na yung nagtitrending na content na kumakain ng mga tae, kumakain ng mga exotic food. So, ganun po yun, no, mga idol, no. Halos nauna, halos sabay ko lang yan sila si Boy Tapang, sila Whamos Cruz. Kasi yung mga content ko kasi, no, mga idol, dati ang content ko about tutorial sa tari, tutorial sa pagmamanok, no, mga idol, no. Conditioning, breeding, mga ganun. Siyempre hindi naman yan ganong ano yung mga ganyang content. Ang content nila ni Boy Tapang, kumakain ng tae, kumakain ng mga exotic food, ipis, mga bayawa, kung ano-ano lang kinakain, no, kumakain ng kuhol, itlog ng kuhol. So ngayon nagtrending sila, sumikat sila, kaya ngayon sikat na sikat sila. So matagal na po ako nagba-vlog, mga idol. Halos kasabayan ko lang yan sila Boy Tapang. So imagine, no, mga idol, no, halos kasabayan ko lang sila. So pagdating sa social media, mas pagdating sa ganyan, Matagal na po. Kung sa ano pa, veterans na po ako no na vlogger no mga idol, no. Gumagawa ng content na mga ganyan. Kaso nga lang, hindi naman tayo sumikat, hindi naman tayo pinalad na sumikat no, mga idol. Sila po yung pinalad, kaya sila po yung naging milyonaryo mga idol. So nasagot ko na po yung pangalawang tanong sa akin ng mga followers ko, sa aking mga kakilala ko. Marami kasing nagtatanong na ganyan no, mga idol. Actually, kung imagine nyo lang no mga idol, matagal na po ako nagbablog. Halos kasabayan ko lang yan sila Boy Tapang na taga Cebu. Ngayon mga sila Rosmar, sila si Fowler, kailan lang yan mga idol nagbablog? Bago lang yan. So, mas malaki yung factor sa kanila kasi si Rosmar, ano siya, meron siyang company, tapos na-feature pa sa TV, tapos si Fowler din, artista. So, ngayon lang po yan sila ngayon lang yan sila. Kaso mabilis sila sumikat gawa ng na-feature sila sa TV at saka artist no mga idol. No? So, maraming salamat no mga idol. No? Yung pangalawang tanong nasagot ko na po. Pangatlong tanong no mga idol, mayaman ka na daw ngayon kuya, kasi isa ka ng vlogger. So, ulitin ko mga idol, hindi po lahat ng vlogger mayayaman. Ganun po yan. Kaya ako po pinasok yung mundo ng social media sa pagbablog. Gusto ko rin po no makatulong sa pamilya. Gusto ko rin po makatulong sa kahit konting kita no mga idol no. Sa totoo naman talaga yung pagbablog, nakakayaman po yan. Totoo po yan na hindi ko po yan tinatanggi. Yung mayaman ka pag yung content mo nagtitrending, oh, di ba? Tulad kanila, ulitin ko, tulad kanila Boy Tapang, nagtitrending yung ano nila, ang mga content nila, mga videos nila. So yayaman ka. Pero sa tulad namin na nagsumikap lang maka-revenue ng $3, $5 no mga idol no. $2.50 no, mga idol. Hirapan pa nga kami makakota no mga idol. Hirap pa nga makakota ng $100 sa isang buwan. So ganun po yan no mga idol. Ganun lang po ang kitaan sa mga small content creator o sa mga maliliit na mga vlogger na hindi gaanong kilala. So meron actually, meron naman akong views na mga 1,000, pero hindi tulad ng iba na umabot siya ng million views. So siyempre yaman talaga yan sila. Pero kami hindi. No, mga idol no. Maliit na vlogger, maliit na small, small content creator no mga idol no. So sa pangatlong tanong no mga idol, sana naliwanagan kayo. Hindi po mayaman ang mga small content creator. Kung sa ano pa, nag-ipon lang nun ng mga barya-barya. Tulad ng halimbawa, nag-ipon ka lang ng piso-piso, lima-lima. So pag naipon naman yan ng mga idol, so lalaki din yan. Pero hindi po yan nakakayaman mga idol. Kaya kami nagsumikap na gumawa ng content, gumawa ng mga videos, para din kami, nag-aim din kami na gusto din kaming magkapera no mga idol. No? Kahit pa paano magkapera, at saka kikita rin, at saka makatulong din sa pamilya mga idol. No? So yan lang naman po ang gusto kong linawin mga idol. No? Ulitin ko sa pagbablog, mahaba na po ang naging experience ko about sa pagbablog, gumagawa ng mga content. Matagal na po, hindi lang, yung iba din kasi no mga idol, sumusunod lang sa uso ngayon, gawa ng magandang kitaan sa Reels, ads on Reel, and stream ads, sa Facebook, sa YouTube, no, sa TikTok no mga idol. Maganda naman talagang kitaan, sa totoo lang. So nag-aim naman tayo na kumita tayo ng magandang-gandang kita kahit nasa bahay tayo no mga idol. No? Ako kasi, matagal na, mahaba-haba na po ang experience ko about sa vlogging, about sa content, gawa ng content no mga idol. No? Matagal-tagal na po. Kung imagine nyo lang, sila si Boy Tapang, sila si Whamos, halos nauna pa ako dyan magawa ng content no mga idol. No?
So kaso sila lang ang sumikat kasi ano naman sila eh, determinado at saka walang pili about sa paggawa ng content ng mga idol. So hanggang dito na lang yung ano natin, content natin mga idol, ang vlog natin. So sana naliwanagan kayo. God bless po and more power po sa ating lahat. Sa hindi pa pala nakapag-follow sa page natin mga idol, sana mag-follow kayo at i-share ninyo, like na rin no mga idol. No? And God bless and more power po sa ating lahat mga idol.